What's up mga kabahay? Ito yung project ng bahay na sinuplayan namin saka i-installan ng duct split A C saka wall split. So ito yan yung mga ducting namin nakaabang na. Ito yung ground floor area. Napakalaki, parang basketball court yung laki nito yan. Yan sa labas niya. Open hall lang siya. Ito yung, ito yung sa kabila. Ganon din. Yan na yung mga ducting namin, no? Nakakabit na. Ang laking bahay itong ground to penthouse. Tingnan mo. Tapos may swimming pool pa sa dyan sa labas. Yan. Tapos dito yung uh, storage saka kitchen. Uh, dito yung storage niya. Tapos ito yung kitchen. Yan. Tapos ito yung toilet niya saka washing area. Tapos dito yung stair papunta sa first floor. Saka yung elevator. Yan. So dito yung nakalagay yung mga machine namin sa electrical room. Yan. So ito yung elevator. Tapos ito yung hagdan papunta doon sa first floor. Tapos may storage pa dyan sa ilalim ng hagdan. So ito naman tayo dito sa first floor. Ito naman mga kabahay yung uh, first floor area. Yan. Yung dito sa stairs area, uh, isang wall split aircon yung ilalagay namin na nakaabang na yung pipe namin. Yan. Ito yung view niya. Tapos may, ito yung unang kwarto dito sa first floor. So dito namin ilalagay yung indoor machine namin para sa duct A C. So ito yung kwarto. Ang laki ng mga kwarto dito. Yan yung kisame niya. Tapos ito yung view dito sa labas. Yan.
Ang ganda niyang view sa labas. Tapos kakatingin na lang yun yung para sa grills ng aircon namin kasi nakalagay na yung mga ducting dyan sa loob. Ito yung living room dito sa first floor. Yan. Open yan papunta dun sa penthouse. So, tapos dito yung pangalawang kwarto. Lahat dito sa mga bedroom duct split A C yung ilalagay. Tapos ito yung dressing niya. Tapos nandito rin yung machine namin yan. Yan yung naabang ng mga ducting. Diyan ikakabit. Tapos ito naman yung ito yung pantry niya dito sa first floor. Yan yung ducting. Yan. Duct split din yung ilalagay namin dyan. Tapos ito mga kabahay yung uh, master bedroom. Yan, napakalaki. Yan yung design niya. Kakatingan na lang yan sa mga grills para sa aircon. Yan. Yan ang view sa labas. Yan. Tapos ito yung dressing room niya. Napakalaki yung dressing room niya. So dito din yung machine. Ilalagay namin, nakaabang na yung pipe namin saka yung electrical. seven point five tonner dito yung i-install namin sa master bedroom. Ang daming kwarto. Napakalaking bahay. Ito, ang laki din ng kwarto na to. Yan. seven point five tonner din yung ikakabit namin dito. Yan. Kasi may malaki siyang dressing room din dito. Saka yung toilet. Yan yung flexible duct para sa diffuser namin. Yan. Tapos dito, ito yung malaking kwarto din to. Yan. Nandito yung machine ilalagay saka yung toilet. Yan. Nakaabang eh. Tapos ito yung view rin dito sa labas. Yan.
Ito yung kwarto. Yan. Puro duct split yung aircon na ilalagay namin dito. Yan yung toilet niya. Tapos ito yung panghuli na kwarto dito sa first floor. Yan. Yan. Yung lock, yung dressing room niya malaki din yan. Yan. So, pupunta tayo ng penthouse area. Yung penthouse, so ang dami din kwarto. Ang laki din ng penthouse. Ito yung penthouse area mga kabahay. Oh, yung view niya sa labas. Sobrang init ngayon. Ito yung storeroom niya. Yan. Tapos ito yung unang kwarto. Dito sa penthouse, wall split ng mga aircon dito. Yan ang pipe na kabang. Dito split din. Corridor. Yung elevator. Dito naman yung pantry. Saka laundry. Yan. Yan. So ito yung corridor. Split A C din ilagay. Yan. So ito yung view sa baba, sa first floor. Yan. Ito yung malaking kwarto din dito sa penthouse. Dalawang aircon din na wall split yung ilalagay dito. Yan. Yung view sa labas. Tapos ito yung pangalawang kwarto. Dalawang split din ilalagay namin. Yun ang toilet niya saka dressing room. Ang lalaki ng mga kwarto dito sa penthouse. Ito yung storage nito. Yan. Tapos ito yung pangatlong kwarto. Yan. Dalawang split din yung ilalagay namin yan. Yan ang kaabang na yung mga piping. So ito yung kabuuan ng penthouse area. Yan.